Patuloy ang pagsigaw ng katarungan ng kaanak ng mag-asawang negosyanteng hinold up at walang habas na pinaslang habang sakay ng kanilang multicab sa Barangay Ugalingan, Carmen, Cotabato. Kinilala ang mag-asawa na sina Tata Samiliano at asawa nitong buntis na si Jean Samiliano. Tinamaan sila sa iba't ibang bahagi ng katawan kung saan unang nasawi si Tata habang sinubukan pang salbahin ang buntis na si Jean, ngunit binawian din ng buhay kalaunan. Ayon sa kapatid ni Jean na tumangging magpakilala na papuntang Kabacan ang mag-asawa ng gabing iyon nang tambangan sila ng mga salarin. Tinangay mula sa dalawa ang kanilang mga cellphone at hindi pa malamang halaga ng pera. Pagbebenta ng gasolina ang negosyo ng mag-asawa sa Barangay Poblacion, Carmen kung saan sila nakatira. Nakilala ito ng mga kaanak at kaibigan nila bilang mababait na mga individual. Naulila ng mag-asawa ang kanilang apat na maliliit na anak habang kasama namang nasawi ang panglima sana nilang anak na ipinagbubuntis ni Jean. Nagpapatuloy sa ngayon ang imbestigasyon ng Carmen PNP sa naturang insidente. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.